Hi guys! I'm back. Mek T TV, Ilocanong may pangarap. So, kumusta naman tayo dyan? At tuklasin natin kung anong meron dito. Mamamasyal lang tayo dito, mag-ikot-ikot. Kung kumbaga, lakad-lakad lang tayo dito guys. At tuklasin talaga natin kung anong meron dito sa lugar na to. Go! Ayan. So, yung mataas na building yan ay ano yata to, yung Culture University, Chinese Culture University, nabubulol pa si Mek. Ayan, kung nakikita nyo na yon. So ito, mga parkingan ng mga estudyante. Ay, mga motor on lalaki. Nandun lang sa gilid-gilid. Pamigay na lang sana nila. Ay no, walang plaka. Siguro sira na yon. Sayang naman pag sa atin yun, pakikinabangan pa. So samahan nyo ako kung anong meron dito guys. Tara, let's go! Ayan. Nag-iingay yung mga Martinez. O, biglang tumigil. Ayun o. Oh. Ayan. Ooh. Kaya punta nga tayo dito guys. At tuklasin natin yung mga anong pinupunta nila dito palagi, ba't maraming tao. Ayun, talagang ano, makulimlim pero mainit. Yun, parkingan pala dyan, no? Yeah. Yun, may paggawa ng motor din dyan. So, ikutin natin to. Anong meron? Ayun. Ito pala yung meron dyan guys. The old town. Ah, alam ko meron tayong ano dito eh. Meron na tayong vlog ata to. Ayan. At meron din the, ano yun, the cave. Oh. Marami palang ano dito, mga pwedeng puntahan.
Oh, David Atlanca, food and coffee din dyan, oh. So ito pala, kaya pala halos lahat maraming ano, kaya halos lahat ang daming nagpupunta dito na namamasyal. Yung pala may Starbucks dito. Oh. So ang lawak pala dito. Ay, nakita nyo yun guys. Sana all. Magkahawak kamay. Tapos may pasimpleng halik pa, di ba? Wait lang guys. At wala si YP dito. Sayang. Sa susunod ano kami dito. Mag-date kami dyan. <laughs> Yes, sa susunod. So, siyempre dahil di naman natin alam kung magkano presyo dyan. So, ayaw ko. Gusto ko lagi kasama ko si YP pag mga ganyang bagay ba. Ganito pala yan dito. Ayun no. Yung mga foods. Tignan mo yon, kasimple. So ikutin natin to guys. O mayroong laruan dyan ng football. Oh.
The other bro said, I don't know.
Oh. Spokening dollar yan guys. Narinig niyo naman. So puro pagkain ang meron dito. Oh. Oy. Meron palang ano yan, oh. 33 ano, brickyard. Ito pala yon. Oh. Yung brickyard na yan, oh, di ba? Ganda. So ano tayo dito, walking around. <laughs> Di ba ang daming bakante. Malaki to guys, oh. Brickyard. Oh. Looking babae, oh. <laughs> Mukhang ano yata, problemado.
Oh, di ba ang ganda ng paligid, oh. Ano? May background na naman tayo. Di ba? Ayan yung Starbucks. So, duman lang pala tayo dito sa likod. Oh, parang, alam nyo, kung nakapasok kayo sa Ayala Alabang, guys, parang ganito yon. Ayun, oh, di ba? Marami ring puno dun. Noon lang, pero sa ngayon, hindi ko lang alam. Oo. Ayun yung sinasabi nila na old town. Na, kuwan, di ba? Taitika. 50 feet. Oh, wow. Meron din dyan. So, meron ding ano dito sa bakuran niya, oh. Ayos. So, tara, let's ikot tayo dito sa kabila. Parang nag-aano lang tayo. Namamasyal. Ayan, di yata pwedeng dumaan dyan. Dito, marami. Ayan, American Village. Village. American Village. Ayun, Taruco, Keres, ayan. Grabe, nasa ano na tayo, guys. Nakapasok na tayo sa Amerika. <laughs> Oh, di ba? Angas. Marami pala dito, guys. Pwedeng kainan. Oh, pagpasok mo dyan, pwede kaya dyan pumasok? Kaya pala maraming nakikita dito na ano. Ah, pwede pumasok dito. Parking customers only, ayan. American Village, Village. Ay, may yes, restaurant. Ah, may ano pala din eh. May hotel din. Sige, puntahan natin. Oh, pwede kang magbike pala dyan. The roads construction ahead, sabi niya dyan, oh. Ang tanong, meron ba gumagawa? Grabe, sarap pala mag-ikot-ikot dito.
Oh. Sila, American Village. Village. <laughs> Ayan, Club 63. May nagba-vacuum dyan. Ayan siguro yung hotel. Ganda nga. Ayan. Magkano sila? Doon siguro kasi maraming ano dyan eh. Maraming kumot. Diyan na yata yung ano niyan. Yan na yung dulo. So dito na tayo. Baka maligaw na tayo, guys. Whew. Ayun o. Ganda ng ano. Ganda ng view. Walking around in the old town. Oh. Ayos. So yun na pala yung end ng ano guys, na ano, old town. Di ba? So ito na pala yung ano, yan yung ano, eskwelahan. So pwede palang dumayo dito para maglaro ng basketball oh. May ano yata. May bola ba dyan? Oh. <laughs> Oh. Ayos ah. Pwede, may bola nga. Kaso nga lang, anong klaseng bola to? Oh. Unang shot. Unang shot ni Mek. Wala. <laughs> Wala, mahina. Ayun oh. Di ba? Pinawisan ako dun ah. Guys, tayo. Maliit yung bola.
Jump shot. Wala na. Whew. Tagal ko hindi nag-basketball. Tagal. Oh, hindi na makashoot, oy. Wala. Natamaan yung buro. 3 points. Ayun. So, ayan. Sorry. So yun na guys. At naglaro. Nakapag-basketball din tayo sa wakas. Dito sa may old town. So alam na natin pupuntahan natin. Ayan. Diba? Naglaro tayo dito. Pawis guys. Wala akong dalang damit. So yun na nga. Dahil, ayan. Dahil kay Old Town, napalaro tayo ng basketball. <sighs> So, balik na tayo, baka umulan na. At maraming salamat sa pagtambay niyo ulit at naipasyal ko kayo ulit dito sa Old Town. Look at the beautiful which ika nga. Whew, grabe, promise. Ano talaga ako? Ha, init. Pinawisan. Wala. Talagang naninibago tayo kasi almost 20 years ang huli nating laro ng basketball ay ano, 19 ay 2001 until now. So wala tayong ano guys, wala tayong madaanan diyan na masyurkatan. Ngayon nakapadlock. So dadaan sa dati. Maraming maraming salamat po sa pagtambay niyo ulit dito sa pag walking around natin dito sa may ano, sa Old Town. Thank you so much at napabasketball tayo. Thank you so much. Stay humble. Stay humble. Ayan. See you when I see you. If you like this video, please like and share and don't forget to subscribe my YouTube channel, Mek T TV. At pakisuntok mo na rin ang bell notification para lagi tayong magkasama sa lahat nating pupuntahan, lahat nating video na i-upload na bago. Thank you so much. Stay humble. Thank you again. Peace out.